Di na natin siguro gagawin yung typical na review sa motor na to guys kasi marami na nagkalat ng review nito sa internet. Kaya ang gagawin na lang natin, aalamin natin yung naging experience niya dito sa motor na to sa loob ng four months, di ba? Ayan, four months.
Mhm, four months.
Para kung nagbabalak kayo na bumili ng ganitong motor, eh malalaman nyo kung ano yung mga i-expect nyo sa pagiging owner ng P C X na one sixty. Bakit P C X one sixty ang napili mo?
Una sa lahat kasi bago ako bumili kumuha ng motor, ah, nag-search muna ako sa YouTube. Ang una talagang gusto ko N MAX.
Oo, and
Ah, pero sinuggest sa akin nung isa kong katrabaho, sabi niya, "Try mo yung ano, P C X." So nag-search muna ako sa YouTube, may mga comparison, siya talaga yung nagtatap.
oo.
Maraming positive, di lang sa appearance, sa our features, talagang nangunguna siya. Kaya siya napili ko din.
Ah,
And nung nakita ko talaga, talagang nagustuhan ko.
nagustuhan mo talaga. Di ba matagal-tagal mo nang gamit ang P C X one sixty mo? Ano yung mga bagay na nagustuhan mo rito?
Ah, first of all, yung appearance syempre.
Oo.
'Pag nakita mo kasi siya, simple lang pero parang ang lakas nung dating niya. 'Pag nakita mo parang elegante, parang gano'n compare sa ibang motor.
Oo.
Kaya yon sa design, una. Sa power niya malakas, so one sixty kasi siya.
Oo.
Oo.
Kumpara sa one five five pag sa N MAX, no?
Oo, sa oo, N MAX one five five. Maganda yung ano niya, four valves kasi siya.
Ah, four valve.
Oo.
Etong, ah, I see.
Mhm. Oo, kaya malakas siya, oo.
four valve na pala to.
Kaya kasi maski may angkas ka, kayang-kaya. Pagdating naman sa stopping power niya, double disc brake siya. So, harap at likod, oo.
Harap at likod, no?
So maganda siya, kumbaga di ka ipapahiya sa preno. And then sa handling naman, very comfortable siya sa paggamit ko ng sa four months. Di pa naman sumakit yung ano ko, yung mga kung ano-ano, 'di ba minsan 'pag di ko komportable sa sitting position may sasakit.
Oo. Oo.
Dito wala, lagi ko siyang ginagamit araw-araw, minsan papasok or pupunta ako sa from Caloocan kasi ako, napasok ako minsan sa Manila.
Mga ilang kilometers yun na puro traffic yun, no?
Sa nasa oo, puro twenty, mga nasa twenty siguro from Caloocan to Manila.
Ah, so okay naman siya.
Twen fifteen, okey naman. Hmm, di di lang nasakit yung katawan mo. Um, sa ilaw naman niya, ah, lahat na siya L E D, sa harap, sa likod. Kaso nga lang problema, para sa akin 'pag ma masyado na madilim, medyo mahina yung ilaw. Pwede mo naman siyang palagyan ng, ah, mini driving light, aux light or ano, pwedeng i-install.
Oo. So meron na tong ganun, no?
Oo, napalagyan ko na siya sa ilalim. Tinago ko kasi yung iba, gusto sa labas. Ako, gusto ko yung di kita masyado, eh.
Oo.
Sa gas consumption naman niya, sobrang tipid nito. Nitong biyahe, i-ano ko lang, i-share. From Manila to Cabanatuan, kaya mo niyang pumalo ng ano, forty-nine per ano, kilometers per liter. So sobrang tipid. Ah, nag-iiba lang kasi din siya ng consumption pagdating kumbaga sa city driving ka, magkaiba eh. Pag sa city driving kasi may mga stoplight, so kailangan mo huminto.
Oo.
May, may idling stop naman siya. So umaabot lang siya nung nasa Manila ako, mga siguro thirty-five per ano.
Pero matipid na rin, no? Para sa stop and go.
Oo, matipid din. Oo, sobrang tipid.
Para sa traffic.
Isa pa yun sa nagustuhan ko sa kanya, sobrang tipid sa gas. Tsaka malaki yung gas, ano niya, yung tangke. eight liters siya.
Oo. eight liters, no?
Oo, eight liters.
Kalimitan sa mga maliliit na scooter, five lang eh.
five lang. Oo.
Oo.
Yun din sa nagustuhan ko sa kanya.
Eh, matanong ko lang, para doon sa mga bagong gustong kumuha ng P C X, doon sa four months mo, ano naman yung mga typical na maintenance na kailangan ng P C X?
Ah, simple lang din, parang normal lang din na ano, ah, change oil ka sa, gusto mo five hundred, sa one thousand. Ako nag-change oil kasi ako sa six hundred. Tsaka yung gear oil pinaltan. Yun lang. Tapos cha-, change oil, oo, change oil ka na lang every, depende sa langis mo.
Oh, wala, wala masyado, no? Oo.
Kung maganda yung langis, every three thousand or pag yung normal ano lang, is two thousand, pwede na, or one five.
Matanong ko lang din, pagdating doon sa mga features, ano yung mga normal na mag-i-stand out kapag ka yung bago sa'yo itong P C X?
Ah, una, una sa lahat, yung sa, sa features niya, lahat na siya L E D from harapan hanggang likod. Digital panel, makikita mo na lahat doon. Nandun yung tinakbo, kung ilang kilometers per liter ka. And then, uh, meron na din siyang charger, di kat U S B charger, di katulad nung nauna na kailangan mo pang mag kumuha ng pansasakyan.
U S B charger. Ah, oo, naalala ko yun.
Oo.
Ito, U S B na talaga siya.
Siya ready na. Yes, oh, kukuha ka na lang ng wire, U S B na.
Ah, I see. Oo, mas maganda.
Charging port. Tapos yung kanyang idling, stop and ano, stop and start para sa traffic. Makakatipid din naman siya.
Mm-hmm.
Tsaka may hazard, keyless pala siya. Keyless, oo.
Keyless, oo.
Tsaka meron siyang ano, yung callback, oo.
Maganda. Ah, tayo, no?
So pag nakaparada ka, so marami kayong nakaparadang puti, may pipindutin ka lang, no, mag-iilaw na kung alin yung motor mo.
Oo. Maganda rin talaga yung may callback eh. Kasi kapag ka naisip mo, pare-parehas kayo nakaparada, no?
Oo.
<laughs> Tapos di mo alam kung sa, na, nasaan na yung motor mo.
Oo, especially sa mall. Kung nasa mall ka, di mo alam kung saan mo pinarada, pindutin mo lang, iilaw na siya kung alin, kung alin yung motor mo.
<laughs> Oo. Ah. Sa tingin mo, wala ka namang pagsisisi na P C X one sixty yung napili mo?
Sa akin wala. Kasi bago pa lang ako bumili, yun nga, nag-research muna ako.
Oo.
Kaya wala talagang pagsisisi. <chuckles>
<laughs> Ayos. Kasi ang hirap nun, no? Kabibili mo after ilang buwan lang, nag-iisip-isip ka, ay sana ganitong motor na lang yung nakuha ko.
Oo.
Ah, sana ganun na lang. Wala, hindi naman pumasok sa isip mo yun.
Oo. Kaya hindi naman. Kaya na pumasok din kasi sa isip ko na nagustuhan ko lang motor, bibili agad.
Oo.
Sabi ko, hintay muna ako mga ilang buwan. Search muna ako kung alin. Kaya kung ano talaga napusuan ko, yun na lang kinuha ko.
Iyon talaga. Eh, syempre, di ba, wala namang perpektong motor. Siguro naman may mga bagay na ayaw ka rin dito sa P C X mo. Yung mga maliliit na issue ba, di ba? Hindi naman mawawala yan eh.
Mhm.
Ano-ano yung mga bagay na yan?
Ah, number one nung una ko siya nakuha, ah, is sa ano niya, sa panggilid niya, medyo maingay. Kasi nga malakas, eh.
Oo.
So yun, nung kaka-search ko, kakatanong ko din sa ibang kagrupo, normal lang daw yun kasi nga one sixty siya 'tsaka malakas yung ano, kaya malakas yung pagpag din ng belt, kaya maingay.
Oo.
So okey naman. Nung nagpalit lang ah, yung iba nag-suggest na magpalit ng magandang langis, so nagpapalit nga din ako.
Anong naging solusyon mo dun?
Nung oo, medyo tahimik naman siya.
Medyo nag-okay naman.
Oo, kumbaga nabawasan yung ingay.
Oo.
Ayun. Tapos yung isa pa, yung ewan ko kung issue sa iba, sa akin kasi medyo issue lang ng konti, yung kanyang, ah, leak sa may ano, sa water pump niya, may natagas.
Ah.
Oo, so may nag-post nun, nakita ko din, chineck ko sa akin meron din siya parang mantsa.
Oo.
So yun pala ano na rin yun, ah, ah, hindi naman lumabas coolant, yung coolant niya lumalabas, o sa water pump.
Side, <laughs> hindi naman. Ah, coolant.
Isang issue yun, yung iba mabilis nasosolusyonan, yung iba hinihigpitan lang, eh, yung iba hindi nawawala, hinihigpitan lang yung mga nut.
Oo. Pero ito ang sa'yo, anong ginawa mo?
Oo. Ah, sa akin nung una kong kita pinunasan ko.
Oo, punas lang, basahan lang.
Tapos check, oo. Mga ilang isang linggo, chineck ko meron na naman konti, sabi ko ipaano ko na, ipa pina-warranty ko kasi sayang din naman.
Oo.
So yung mga na baguhan na gusto pa rin, habang may warranty lahat ng sira pa-warranty niyo. Kasi sayang, eh, wala namang mawawala, eh, wala kang mababayaran.
Oo, mas maganda. Oo.
So yung pina-warranty ko hanggang ngayon naman wala pa. So mga mag-iisang ano pa lang, eh, mag-iisang buwan na tinawag ko eh, pinunta ko sa kasa. Nung biyahe ko dito chineck ko kahapon, wala naman mantsa. May nagsabi rin kasi na doon sa group sa group ng P C X na may may butas daw siya. Parang may labasan talaga ng ano, di ko di pa sure.
Ah.
So i-confirm na lang natin, update na lang kung if ever tama yung sinabi.
Oo. Di ba kapag bumili tayo ng motor kalimitan, talagang gamit pang service araw-araw, no?
Mhm.
Kumusta naman ang P C X one sixty pagdating sa pang araw-araw?
Ah Sa akin, sa experience ko ng performance, maganda siyang service talaga. Bukod sa matipid na, maganda nga ang handling niya.
Mm.
Kumbaga city driving, di kumbaga traffic, sitting position di ka mangangalay. Ah, medyo malaki nga lang siya, mahirap isingit kumbaga sa traffic 'di ba 'pag sa Maynila ka singit-singit.
Oo.
Ayun, sa gas consumption napakatipid. Kaya overall maganda siyang service, city or long ride man.
Kahit mga tipong pamalengke, no?
Oo, pamalengke.
Oo. Naaalala ko, malaki yata ang ano nito, no? Ang etong compartment dito.
Oo, malaki. Ah, kasya ang full face, oo kasya.
Kasya ba yung helmet mo? Ah, kasya yung...
Oo, X X L siya ng A H J C, kasya siya.
Ah, I see. Pero kasya.
Oo, 'wag kumbaga 'wag mo lang gagamitin na na doon kasi baka mabasag 'pag nag-ano, eh, siyempre may bigat.
Oo. Oo, hindi, tsaka magagasgas, sayang naman, <laughs> di ba?
Oo, magagasgas.
Yung tipong pagpapasok ka lang sa mall, hindi mo na bit-bit or ano, oo.
Oo, yeah, pe kasya, kasya. Oo, pwede mong iwan.
Eh, pagdating naman sa long rides, di ba? Eto, fresh na experience mo eh.
Hmm.
Kasi simula Manila hanggang dito sa Baler, three, halos three hundred kilometers to, two hundred seventy o more or less three hundred kilometers, guys.
Oo, two seventy, two fifty mga gano'n, oo.
So, kausapin natin siya. Ang dadaanan kasi pag pupunta dito sa mga hindi pa nakakapunta, ah, simula Manila hanggang Cabanatuan, ano siya, parang city, ah, national road, ayan. Pagdating ng Cabanatuan pa Baler, ayan, papasok ka na sa mga bundok niyan, mga taas baba na bundok, mga liko-liko.
Mm.
So, kumusta naman ang P C X pagdating dyan?
From Cab Maynila to Cabanatuan siyempre puro highway, mauumay ka kasi sa puro highway. <chuckles> Kasi parang aantukin ka rin kasi sobrang oh, haba nung highway tsaka relax lang yung upo mo, parang nakakaantok minsan.
<laughs> Haba ng mga highway, di ba?
<chuckles> Kaya advice ko sa mga magra-rides, magbaon kayo sounds, mas mahina sounds para di ka lang antukin.
Ah, yun lang ang kahirapan. <laughs> Oo.
Tapos nung Cabanatuan to Baler naman, ayun maganda kasi ma matetest mo yung ano din niya sa handling niya sa mga paliko-liko.
Oo.
Kasi kung uuwi kayo pupunta kayo dito sa amin, ah, pagdating mo dito sa bundok ng Rizal, dun kasi ako dumaan, eh, sa may ano oo, Canili, Canili area.
Oo, sa may Rizal. Canili, Canili, tama no.
So, taas, baba, kaliwa, kanan, matetest yung ano mo, yung handling niya sa paghapay na tinatawag natin gano'n, mm.
Oo, pag-banking.
Dagdag ko lang, nung pabalik ako ay papunta akong Manila to Cabanatuan, wala akong angkas.
Oo.
Tapos Cabanatuan to dito sa Baler, ka angkas ko na yung kapatid ko.
Oo. Kumusta naman?
So yun. Ah, okey naman masika may angkas, tsaka sabi din nung angkas ko, nung kapatid ko, relax lang kumbaga di naman masakit sa puwet, kumbaga maganda din yung ano niya.
Oo. Ah, so maganda yung lapat nito sa puwet natin, no?
Oo, oo.
Etong P C X nababagay sa pangmalayuan din, no?
Mhm.
Maganda rin ipang gala.
The best kumbaga sa long ride. Ah, sa suspension naman, ah, sinasabi nila matagtag, sa una nung unang mga linggo, siguro gawa ng yung sa likod na shock niya, ah, medyo 'pag dumaan ka sa humps, may natunog.
Oo.
Dahil siguro bago, pero nito yung mga ilang buwan ko na nagagamit di na siya malaro na kumbaga yung panlikod niya.
Oo.
Pero yung harapan naman maganda yung shock niya sa harapan kasi Showa shock nito, eh, sa harapan. Sa akin kumbaga gusto mo mag, ah, palit na sa likod, okey naman kasi may mabibili ka naman mga aftermarket na shock. Pero para sa akin itong okey na sa'kin 'to, oh.
Tumagal-tagal na?
Gumaganda na yung laro niya, eh. So kailangan lang ma-break in talaga.
Ah. Isa pang major issue na nababasa ko sa P C X one sixty, yung gas cover niya. Di ba?
Uh-huh.
Ka-, kahit i-switch mo na, buksan mo na siya, hindi siya bumubukas.
Uh-huh.
Totoo ba yun?
Oo, totoong issue yun kasi nara isa yun, may sakit itong sa itong motor na 'to.
Nararanasan mo, oo.
Pero para sa'kin di naman siya major issue kasi katulad nito nga 'pag yung sa akin, 'pag pinindot mo yung fuel, ayaw umangat.
Oo.
So, pipindutin mo lang siya pata pipindutin mo lang ng konti, aangat na. Tapos may isa pang solusyon din na nakita ko sa group, lalagyan mo siya ng rubber band dito.
Ah. Pa-, palibot.
May rubber band kasi oh, yung rubber band niya dito sa ilalim na nakalagay.
Yun ang ilalagay dyan.
Lalagay mo lang, oo, 'pag nilagay mo, okey na.
Ah, I see. Hindi naman pala sobrang major issue.
Oo, so parang din minor issue lang, oo, hindi siya major issue.
Oo.
Isunod natin yun sa passenger foot peg. Sabi nila kapag katagalan daw, yung iba wala pang ang one week eh, di ba? Hindi mo na maisarado na maayos, hindi na siya lumalapat.
Oo.
Ano masasabi mo dyan?
Oo. Yung minor issue naman yun, na-experience ko kasi siya nung yung sa asawa ko. Ah, 'pag umaangkas kasi siya tumu umaapak na siya.
Oo.
So, nagkaroon siya nito lang nung uwi namin. Hindi di di ko din siya maitaas ito sa right side. So chineck ko, binuksan ko, nakita ko bumaluktot yung parang plate niya na nakaalalay.
Oo. Oo.
So yun, tinuwid ko lang, bumalik na ulit. Sa sa tingin ko malambot lang yun talaga, yung kailangan i-improve lang.
Ah, oo.
Mm, malambot.
So, ibig sabihin, talagang nagiging issue pala talaga siya. Depende sa paggamit, no?
Oo, nasa paggamit lang talaga.
Ah, kung mabigat yung aapak lagi, mababaluktot.
Oo.
Isa pang common issue na sinasabi nila dito, yung sa pag mag-start ka, kailangan mong, di ba yung pagka yung ipupull mo yung lever para mag-start ka, mahirap daw.
Ah.
Parang matigas.
Madiin.
Totoo ba yun?
Kailangan mong diinan kumbaga para oo, para mag-start.
Ah, kailangan diinan.
Para sa'kin di naman siya issue baka para sa'kin, ah, ano lang siguro yun, safety feature din ng Honda, na kailangan mong diinan bago mag-start.
Ah,
Kasi kung agap baka dun ka pa magkaproblema kumbaga.
yung sa mga beginner, no?
Kumbaga sa mga beginner.
Oo.
Yun, baka sa para sa'kin, ah, safety feature lang siya.
So, hindi naman talaga siya issue, no?
Hindi naman, hmm. Ginagawa nilang issue siguro nung mga bago kasi may nara may nagamit siguro sila mas mabilis mag-start, parang gano'n.
Oo, pwede. <laughs> Oo. So yun, sana nakatulong kami at nakapagbigay ng konting info sa mga nagbabalak bumili ng P C X one sixty. Pero bago natin tapusin ang video, pag-shoutoutin muna natin ang kaibigan natin si Joke.
Oo. Um, shoutout pala sa misis ko una. <chuckles> Hello, tsaka sa anak ko si Gavin.
<laughs>
At tsaka sa grupo ko sa P C X White Pirates, ah, yung mother ano namin, mother group na Q C chapter tsaka sa South Caloocan chapter. Ah, kamusta po kayo? <chuckles> Wala na iba?
Okay, wala na, okay na. Okay, okay. So siguro dito na natin tatapusin ang video, guys. Medyo hapon na naman, kaya hanggang dito na lang. Peace!